Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video, Yamaha Vega Force F I ay nagkaroon ng problema sa kanyang makina. Sabi na nila guys, ito raw ay nagkaroon ng pagkadyot-kadyot, no? O parang kabayo ang takbo guys, no? Parang atras abante siya. So lalo na't ito ay may mga back ride na dalawa o isa. Pero mararamdaman pa rin ni Busing na kahit isa, isa lang back ride is nagkadyot-kadyot pa rin siya tuwing mga paahon na mga daraanan. So ang pinakaunang ginawa ni Busing guys ay pina-check down niya ang kanyang clutch. At ang ginawa ng unang mekaniko ay pinalitan ng clutch lining. Tapos na mapalitan ng clutch lining ay wala pa rin daw pagbabago sa kanyang motor. So may idea na tayo guys kung ano ang problema ng kanyang motor. So tanggalin muna natin ang kanyang kickstarter. Sa part nito guys is medyo mas matigas ang kanyang kickstarter guys. Nasobrahan ng paghigpit ng kanyang nut. At nahirapan tayo siyang tanggalin. So pinukpok natin sa ilalim is ayaw pa rin siyang matanggal. So ang pinaka the best kong gawin ay tinanggal ko na lang ang kanyang kickstarter kasama ang kanyang crankcase. Total naman yung kickstarter niya guys ay nasa right side na bahagi lang at hindi connected sa transmission. So pwede natin siyang bunutin kasama ang kanyang crankcase. Tanggalin lang natin lahat ng mga bolt na makita natin sa kanyang crankcase. At pwede na natin siyang ma-pull out kasama ang kanyang kickstarter assembly.
Okay.
So kapag mga ganito mga problema guys, alam na natin kung ano ang problema meron ang kanyang makina. Kahit pa palitan natin ng sampung beses na clutch lining, kung hindi pa rin ma- ma-repair or ma-check ang kanyang primary clutch o mapapalitan natin ng primary clutch ay wala pa rin pagbabago. Dahil nasa primary clutch po ang main problem kung bakit nagkaroon ng pagkadyot-kadyot o atras abante ang takbo ng ating motor. Tulad ng sinabi ko ni Busing guys na kahit ilang beses nga palitan ng clutch lining ang kanyang motor, kung hindi naman inaayos natin ang kanyang primary clutch, ay wala pa rin, wala pa rin silbi ang mapapalit natin ng bagong clutch lining.
Okay.
So tulad ng guys, pinalitan na niya ng clutch lining na unang shop. So yun pa rin, wala pa rin pagbabago or nasayang lang ang pera ni Busing. So sabi ko sa kanya, di na tayo kailangan pa magpalit ng clutch lining. So ang problema dito ay primary clutch. So mamaya ay makukonfirm natin once matanggal na natin ang kanyang clutch housing at the same time ang kanyang primary clutch. Before that, kailangan natin tanggalin ang kanyang crankcase cover para unti-unti natin matanggal ang mga pisa sa loob ng kanyang clutch.
Okay.
So, konti na lang at matatanggal natin ang mga bolts sa ilalim ng kanyang crankcase shell. At pwede na natin itong pukpukin gamit ang ating rubber mallet.
So yun, isa na lang natira. So pwede natin pukpukin guys. Since ito ay nabaklas na ng mekaniko, kita nyo man guys, no? Bago, bago pa ang kanyang crankcase gasket. So yun, pwede natin maka, ma-pull out kasama ang kickstarter. Mamaya tanggalin natin yan guys pag ibalik na natin yung kickstarter axle niya. So, next natin gawin is tanggalin natin ang anim na bolt ng kanyang clutch plate lifter. Ayan guys, kita nyo ba yun?
Okay.
Umaalog na rin ang kanyang clutch housing o ang kanyang clutch damper. Ibig sabihin, maluwag na rin ang kanyang clutch damper sa kanyang clutch housing guys. Isa ito sa mga dahilan kung bakit nagkaroon ng parang unusual na tunog o kakaibang tunog na marinig natin sa kanyang clutch housing. Para bang kaunting vibration. So next na yan na project ni Bossing guys is magpalit tayo ng clutch damper sa kanyang clutch housing. For the meantime, ang pinaka main priority natin is kung paano natin ma-eliminate ang pagadyot-kadyot na takbo sa motor ni Bossing. So may anim na bolt yan na maliit na five millimeter. Tanggalin mo natin yan, yung clutch lifter niya, clutch plate lifter. Ay siyempre kung kayo bago pala sa channel, huwag kalimutan mag-like at subscribe. At pakipollow na rin sa ating Facebook page kung sa Facebook page ka nakapanood. Maraming maraming salamat. So yan, malapit na matanggal ang anim na bolt na nakakonect sa kanyang clutch plate lifter. So ang lining po ng ating Vega guys ay dalawa lang, ano, mapa-carb at saka mapa-F I, pareha lang po ang setup nila. Dalawa lang po ang, ang kanilang clutch lining. So makita rin natin dito sa sitwasyon niya guys na kung bago, bago pa lang palit ang kanyang clutch lining.
Okay.
Once matanggal natin ang kanyang clutch plate lifter, tanggalin natin ang kanyang clutch doser at yung parang rod sa gitna, tapos ang kanyang clutch plate o clutch pressure pressure plate. Yun, yun nakapatong niya guys. So before tayo matanggal yan is kailangan natin tanggalin ang kanyang nut sa gitna. So parang may naka-lock dyan na parang washer niya. So kailangan natin siyang uh, itulak para makapasok ang ating socket ng ating pneumatic air gun. So yan. Yun, confirm na confirm guys na bago talaga ang kanyang clutch lining. Parang kahapon lang pinalitan. <laughs> So ngayon, next natin gawin is luwagan natin ang nut sa gitna ng ating clutch housing. Tapos maluwagan at matanggal ang kanyang nut. Next naman natin punteriyahin ang kanyang uh, nut sa kanyang primary clutch o clutch bell natin.
Kay.
So pwede natin tanggalin ang nut. Tapos ang kanyang washer na parang may lock. Tanggalin natin ang kanyang clutch wheel. So hindi natin matanggal ng buo ang kanyang clutch housing guys kasi meron nakabara na spline na nut sa gitna ng kanyang clutch wheel at saka clutch housing. So unahin natin tanggalin ang kanyang clutch wheel. Yan, lalagyan ng clutch lining. So yan muna natin unang bunutin. Yun. So yan po ang kanyang clutch wheel. Next naman ang yung kanyang washer na parang may spline sa gitna. So yan po nakabara kung bakit hindi natin mabunot ang kanyang clutch housing. Next naman is ang kanyang buong clutch housing. So ang next natin tirahin ay ang kanyang primary clutch.
Okay.
Unahin natin tanggalin ang kanyang nut. So sa part nito guys, na-confirm na natin nga maalog talaga ang kanyang clutch housing. So ang problema niyan is ang kanyang clutch damper is kumukulo na o nagkaroon ng pagtigas ang kanyang rubber. So hindi natin siyang palitan guys. Next na project yan ni Bossing. Next ang kanyang washer. So pwede na natin unti-unting hilain ang kanyang primary clutch. Sa part nito guys, medyo nahirapan tayong i-pull out ang kanyang primary clutch. So ang pinakalabis pa lang gawin nito ay unahin mo na tanggalin ang kanyang bushing sa kanyang primary clutch. So medyo mainit-mainit po po ang kanyang primary clutch. So tanggalin muna natin ang kanyang bushing. So yan ang kapahirap guys kung bakit nahirapan tayong tanggalin ang kanyang primary clutch. Yun. So natanggal na natin ang kanyang primary clutch ng dahan-dahan. Medyo mainit pa po ang ating primary clutch guys ha. Tagal na siyang lumamig. So dito natin ma-confirm once na mayroong kanal o groove ang kanyang bell. Siyang dahilan kung bakit nagkaroon ng pagkadyot-kadyot. Dala na rin is malayo ang distansya ng ating clutch shoe at ang ating primary clutch. So mahirap pa makaabot ang ating clutch shoe sa ating bell. Yun, confirm na confirm na napakalayo ng distansya ng ating clutch shoe at saka clutch bell. You know? Kita niyo yan guys. Yan ang dahilan kung bakit nahirapan makaabot ang ating lining sa ating bell. Dahil napakalayo na po ng distansya ng dalawang yan. Supposed to be is magkadikit lang po ang kanilang distansya. Para pag apak mo ng change pedal automatic, magbigay agad ng puwersa, ulundag agad ang ating motor.
Okay.
Once na makalapit po ang dalawang yan. So ito na nga guys, yung totoong hinala natin kung bakit nagkaroon talaga ng mas kadyot-kadyot ang kanyang motor o takbong kabayo ay dahil lumalalim na po ang kanyang bell. Dala na rin sa may kaidaran din ang kamotor ni Bossing guys, no. Yung sobra na rin sa mga eight to seven years na rin o seven to eight years. You know, kita nyo bang lalim na yan o kanal? Yan ang dahilan kung bakit nahirapan makaabot ang kanyang clutch shoe. Dahil na rin is nagkaroon ng pagkanal sa kanyang clutch bell o pagkaroon ng groove. So dapat guys is Level po ang surface ng ating clutch belt kung yan po ay bago. So, ang pinaka-the best gawin nito, Lods Idol Boost, is for the meantime, wala tayong mahanap na kanyang primary clutch guys.
Okay.
Ang pinaka-the best din gawin pala ay abunuhan natin ito tulad ng ating nakasanayan o nakagawian. So yan po ay i-build up natin at dadalhin natin sa machine shop. So yan. Yan ang pinaka-the best natin gawin. Abang-abang lang guys no, sa part two ng ating video. So kung saan ipasilip ko sa inyo ang after na resulta pagkatapos natin siyang mapabuild upan sa machine shop.
Okay.
So before natin sa pabuild upan guys, tanggalin muna natin ang nasa gitna ng kanyang primary clutch. Yung tinatawag natin clutch cage assembly. Yung bushing naman sa gitna is yung tinatawag natin clutch bush. May tatlong pin at saka dalawang spring. So siyempre pakita ko sa inyo guys kung paano natin yan i-assemble o ibalik. So yan po ang kanyang spring na maliit. Dapat hindi yan nawala guys kasi yan ang magtutulak ng ating clutch cage para hindi siya gagalaw. So meron niyang washer sa ilalim at tatlong pin at dalawang uh, spring ng ating clutch cage. So di natin pwede yan isama kapag tayo nagpa-build up kasi masisira yan at masusunog sa welding rod. Advice ko rin guys, kung kayo ay magpapabuild up o magpabuno, dalhin nyo po ang kanyang clutch shoe at saka clutch belt kasi yan po ang kukunan ng sukat kung gaano kalalim ang abunuhan ni Busing.
Okay.
So yung clutch shoe niya is kailangan na rin palitan, dala na rin ito ay nagkaroon ng pagnipis. Meantime, ibabalik mo natin yan guys no, kasi wala pang budget si Busing at mahirapan pa rin tayo makahanap ng kanyang clutch shoe. Share mo lang guys no, sa araw na ito. Maraming maraming salamat at syempre sana nagkaroon kayo ng idea kung anong dapat nyo gawin kapag nagkaroon kayo ng itong problem. Abang-abang lang sa ating part two. See you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos.